Yan guys, bali nagtatabas na ako dito ng damo. Kasi dito ako magtatanim ng kalabasa. Yan, tapos dun sa baba natabasan ko na, tapos nabungkal ko na rin yung lupa doon na ginawa kong kama para pagtaniman ng kalabasa. Tapos pinutol ko na dito yung dalawang puno ng saging kasi madadaanan talaga siya ng kama ng pagtataniman ng kalabasa dito. Yan.
So tinaniman kasi ni Papa to dito ng mga saging, no? Kasi kukunin ko rin yan, mga saging na to dito. At yun sa kabila, nung kabilang area na yan, maraming saging na yan. Dati wala yan. Yan ako nagtatanim ng kalabasa at saka mais. Tapos nung umalis ako dito sa amin, pumunta ako ng Manila kasi nagtrabaho ako. Ayun, tinaniman niya ng mga saging. Ayan. Ayan na, napakarami ng saging. At dito, wala tong damo to dito, malinis to kasi dito ako nagtatanim ng mga gulay, tsaka dyan sa taas tatanim kami ng kamuting kahoy. Pero ngayon, ayan na, puro na talahib. Ayan yung mga lilinisin ko. Tatanim ako dito ng kalabasa. Ayan. Sobrang damo na kasi napabayaan na ni Papa. Hindi niya na nilinis. Nung umalis ako dito sa lugar namin ay hindi na nalinis, no. Ayan. Kasi hindi niya rin niya kaya. Kasi medyo may sakit na siya. Ayan. Tsaka dito na lang. Ayan, dito na lang yung sa mga saging niya. Diyan na lang siya nagtatanim ng kamuting kahoy. So ayan, balik na naman ako dito sa paglilinis sa bundok para magtanim. So ayan, ito lilinisin ko pa daw dito. Sinilaban ko na ng apoy pero hindi naman nauubos. Ayan. Tsaka may mga ano dito, kahoy na tinanim din si Papa na ano to, na akasya. So madali lang kasing to lumaki. Kukunin ko to, ilipat ko. Gagawin kong bakod dyan sa mga gilid-gilid. So ayan. So dito ako pag araw, umaga, tsaka hapon kasi walang masyadong init. Pag tanghali kasi sobrang init, sobrang lakas ng init, no. At yun, magpa 5:30 na, malapit na mag alas 6. Uwi na ako at bukas ko na ito ipagpapatuloy. Bukas ng umaga. Kasi mga katapusan ng March, magtatanim na ako dito ng kalabasa. So ayan, siguro nasa mga ano, dito lang muna. Pero dito sa taas, hindi ko muna to linisin dito. Kasi abutin ako ng April niyan eh. <laughs> Dito lang muna sa baba. Ayan. Dito ko lilinisin muna. Dito muna ako magsimula magtanim. Siguro mga nasa 150 or 180 na puno lang na kalabasa yung tatanim ko muna dito. Pag matapos ko na to dito, malinis at mataniman. So dito naman sa taas, lilinisin ko to dito sa taas para mag-prepare naman, no, para sa sunod na pagtanim ko ay mataniman ko na lahat. So yun, uwi na ako dahil hapon na, paggabi na.
At yun. So, mga tanim ni Papa dito na saging, may mga sakit na nga. Namamatay yung iba, nalalanta dahil sa sobrang init. Tapos nagpanibago siyang tanim na kamuting kahoy. Yan, kasi natanggal na yung mga kamuting kahoy dito lahat. So, ito bagong tanim na naman. Tapos dito, linisin to rin dito. Ayan. Lilinisin ko dito kasi dito ako maglalagay ng drum ng tubig, no? Para pangdilig sa halaman. Kasi magdudugtong ako doon ng tubo doon sa motor ng tubig para paakyatin dito. Tapos dito, nabungkal ko na to dito. Ayan, kanina umaga. Tataniman ko ng kalabasa do dito hanggang dyan sa taas. So ayun, uwi na ako.